Unity o pagkakaisa, yan pa rin daw ang uh, paniniwala, ang oh, paniniwala na bibitbitin ng partido ni Pangulong Bongbong Marcos para sa susunod na eleksyon sa twenty twenty-five. At para po sa update, magbabalita ng live si Mobile Journal Julie Baiza. Julie Baiza, ano ba itong uh, uh, naging uh, pagpupulong na iyong dinaluhan?
Jovi, nagsanib puwersa ngayong umaga ang Partido Federal ng Pilipinas at Lakas C M D para ngayon sa darating na twenty twenty-five elections. Lumagda sila sa isang uh, alliance signing dito sa Makati City na pinangunahan mismo ni Pangulong Bongbong Marcos. Bukod sa Pangulo, present sa signing sina Lakas C M D Party President House Speaker Martin Romualdez, Lakas C M D Chairman Emeritus Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo at P F P National President Governor Jun Tamayo. Ayon kay House Speaker Romualdez, alyansa raw ito ng dalawang strongest o pinakamalalakas na political party sa bansa. Sabi ni Romualdez, sa ngayon, mayroon na daw isang daang miyembro sa Kongreso ang Lakas C M D at patuloy daw yan na lumalago o dumarami.
Julie, uh, before yung uh, mga naging mensahe ng mga dumalo dyan, ano, eh, meron lang mga, syempre, nagba-viral ngayon yung uh, pagkikita ng uh, talagang matatawag na isa sa mga stalwart ng uh, Lakas C M D. Uh, walang iba kundi si dating Pangulong uh, Gloria Macapagal Arroyo at saka ngayon nga ay si House Speaker uh, uh, Romualdez. Ano, uh, pwede mo pakidescribe yung kanilang pagkikita? Uh, balita ko, umamin pa daw.
Yes, nag-bless si House Speaker Romualdez kaya former President uh, G M A na tumatayo nga nga Chairman Emeritus ng kanilang uh, uh, partido. Um, after niyan kasi si uh, G M A lumakad din siya, nag-greet ng ibang tao. Eh, nakita natin si uh, House Speaker Romualdez nakaalalay, nakasunod sa kanya at gumagabay din doon sa uh, naging paglalakad ni si G M A. So parang wala, na, naaalala natin na meron ng umusbong doon na uh, usapin ng uh, alitan sa pagitan nila. Pero kanina hindi natin yan nakita. Kung makikita ninyo sa video yan, si uh, House Speaker Romualdez nasa likod siya ni G M A hanggang sa paglalakad, hanggang sa makaupo si former President Arroyo.
Okay, puntahan natin si Pangulong Bongbong Marcos, uh, Julie. Ano? So ano naging parang main uh, message niya dyan sa mga dumalo o yung mga matatawag na parte na nung kanilang ano, no, unified uh, na partido?
Jovi, ang sabi ng Pangulo, unity o pagkakaisa pa rin daw yung bibit-biting konsepto ng uh, kanilang partido para sa darating na uh, twenty twenty-five elections. Sabi ni P B B M, pagkakaisa raw kasi yung tanging solusyon sa mga suliraning pinagdaraanan ng Pilipinas. Ibinida niya na dahil nagkakaisa raw yung mga opisyal ng pamahalaan ngayon, marami ng pagbabago na nagawa at naisulong sa ilalim ng kanyang administrasyon sa ngayon. Sabi ng Pangulo, hindi raw kasi pwedeng yung executive department lamang yung kikilos. Kailangan nakagabay o katulang, katuwang nila yung uh, iba pang uh, departamento at yung uh, iba pang uh, sangay ng gobyerno, yan nga yung House at saka yung Senate. Uh, naniniwala rin yung presidente na yung uh, pagkakaisa ang susi para matupad yung hangarin niya na sa, sa bansa. Yan daw yung wakasan ng gutom na aminado siya sa ngayon na hindi pa yan nagagawa sa ilang taon na pamumuno sa bansa.
Julie, nung ah, nagkaroon ng event yung ah, Partido Federal, ano, natanong namin na ito sa kanila, no, pero baka nasagot na ito finally dyan sa pulong naman ng Lakas, ano, at ah, ah, yung bang sinasabi na ah, yung inclusion naman nung dati lang ka-unity, ano, kundi yung ah, na tinatawag na hugpong ng pagbabago ni Vice President Sara Duterte, kung talaga, kung included ba talaga sila or nag-uusap pa para sila ay mapasali?
Oo, Jovi, kung maaalala natin, sinabi dati ni P F P National President Governor Jun Tamayo na posible pa rin makasanib puwersa nila yung Hugpong kung magkakasundo sila sa iisang adhikain o hangarin. Kanina ang nakausap natin si House Speaker Romualdez, ang sabi niya, bukas sila sa discussion sa Hugpong ng Pagbabago na dating ang pinamunuan ni Vice President Sara Duterte Carpio. Pero nung tinanong namin siya kung meron na bang naging talks o mga pag-uusap, ang sabi niya, wala pa rin daw. Pero ikukonsulta din daw niya yan sa P F P na ngayon nga ay kaalyansa o kasanib puwersa na nila. Jovi?
Okay, panghuli na lang, ah, Julie, ano, yung ah, may mga naging ah, fresh na pahayag o mga bagong pahayag ang dating Pangulong Duterte. Ah, hindi ko alam kung nagkaroon kayo ng pagkakataon na ma-ambush interview ang Pangulo, pero meron ba mga nagkaroon ng reaksyon dyan? Mamaya pa namin ibabalita actually yung mga actual na sinabi, pero yung mga banat na bago ng ah, dating Pangulo sa administrasyon.
Sad to say, wala tayong naging ambush interview kasi nakalabas na ang uh, Pangulo sa ngayon. Wala ring nagbigay uh, ng any reaction so far. Ano, talagang sumentro lang dito sa alyansa ng dalawang partido yung mga naging pahayag ng mga opisyal na nakausap natin.
Okay, so last, last na talaga. Pero meron pa activity ang Pangulo ngayong maghapon, Julie?
Oo, today wala nang dadaluhan ng uh, Pangulo na aktibidad, pero tomorrow and uh, sa Friday, uh, nasa Mindanao ang Pangulo para sa iba't ibang aktibidad, kabilang yung pamimigay ng uh, assistance sa mga kababayan natin doon.
Okay. Maraming maraming salamat, Mobile Journal, Julie Baiza.